Si Ja Morant na nga yata ang isa sa pinakamatinding point guard na nakapasok sa team ng Memphis Grizzlies at maihahalintulad ang dunong sa paglalaro nito sa loob ng court sa legendary player na si Allen Iverson dahil nga sa angas nito at halimaw sa loob ng court. Kaya hindi malabong ihalintulad ito sa legendary player na si Allen Iverson. Tara, samahan niyo ako na pasukin ang buhay ng ating idolo. Bata pa nga lang ay talaga nga naman na nakakitaan na ng magandang potensyal ito sa sports ng basketball at pagpasok nito sa high school varsity at may height lamang noon na five nine ay talaga nga naman na isa ito sa naging star player ng kanilang team at naging teammate pa nga nito ang ngayon naghahalimaw na player sa Pelicans na si Zion Williamson na noon naman ay top one player sa kanilang team. Pero si Ja Morant ang unang nakakuha ng three times M V P award sa team na ito. Bata pa lamang ay talaga nga naman na halimaw na ang pinapakita nito sa loob ng court at twenty-seven, isang sophomore sa college varsity ang pangalang Ja Morant, pero sa loob ng court ay talaga nga naman na tila nagbabago ang hihip ng hangin dahil sa halimaw na performance nito pagdating sa kanyang paglalaro sa loob ng court. Dahil yan sa isang coach na nakadiskubre sa batang player na si Ja Morant sa three by three game sa isang gym lamang at dito nga nirecruit lamang ito si Ja Morant para maglaro sa Murray State ng Men's Basketball League. Isang player na nadiskubre lamang sa isang gym na magiging star player pala sa liga ng N B A at sa team ng Memphis Grizzlies. At sa dalawang taon nga nito na paglalaro sa N C double A League ay naging player of the year pa nga ito. Talaga nga naman na naging maganda ang ilang taon nito na paglalaro sa liga na ito. Halimaw ang performance at tumatatak sa mga player at manonood ang ginagawang laro nito ni Ja Morant sa liga na ito. At ito na nga sa exciting part, taong twenty nineteen ang taon kung saan unang pumasok ang pangalang Ja Morant sa liga ng N B A at nadraft bilang second overall pick at sa team ng Memphis Grizzlies. Isang rookie player sa team na ito pero grabe ang ginawa nito sa pag-uumpisa niya sa liga dahil nakapagtala agad ito ng triple-double sa kanyang paglalaro sa season na ito at napili bilang the Rising Star Game for the twenty nineteen to twenty twenty season in N B A League at siya ang nangungunang rookie player ng taon na yan with seven point one assists per game at may total points na one thousand one hundred thirty-eight points sa kanyang paglalaro at seventeen point eight points per game ang ginagawa nito. At sa pagtatapos nga ng season ay yan ay siya ang nakuha bilang N B A Rookie of the Year and earned the N B A All-Rookie First Team Honor. Grabe ang pagpasok nito sa liga. Talaga nga naman na niyanig nito ang buong liga ng N B A sa kanyang pagpasok. Ang pangalang Ja Morant ay talaga nga naman na tumatak sa mga tao sa liga ng N B A na ito at ang mga ginagawa nito ay talaga nga naman na imposible at ang kakaibang dunong sa loob ng court. At may career high na fifty-two points in the game taong twenty twenty-two kontra sa Spurs. Halimaw na player sa loob ng court at grabe ang taas ng talon ng player na ito at may high I Q pagdating sa loob ng court. Bastusan kung bastusan nga naman ang laro ng player na ito at hindi Tanggi na isa ang player na ito sa maangas at mayabang sa loob ng court. Pero talaga nga naman na may sinabi ang player na si Ja Morant pagdating sa loob ng court at isa sa mga goal nito habang siya ay naglalaro sa N B A League ay madakdakan ng harap-harapan si King L B J o posterized dunk man lamang habang siya ay naglalaro sa N B A League at hanggang sa ngayon ito ang bagay na hindi pa niya nagagawa sa buong liga ng N B A. At sa ilang taon nga na pamamayagpag ng pangalan nito sa liga ay tila nag-iba ang ihip ng hangin para sa player na ito dahil sa sunod-sunod na problema para sa kanyang karera ang kanyang ginawa matapos na masuspende ito ngayong season ng twenty-five games dahil nga sa pag-live nito na may hawak siyang baril. Dahilan para nga mapag-usapan ng player na ito at masuspende at agara naman na sinuspende ito ng buong liga ng N B A. Malaki nga ang nawala sa player na ito dahil sa pagiging badass niya at ngayon nga ay inaantay nga lamang nito na matapos ang twenty-five game suspension niya. Ang pangalang Ja Morant sa liga ng N B A na sigurado ako ngayon na nagiinit na sa bench at gusto nang pumasok sa loob ng court para magpasikat. At may standing ngayon ang Grizzlies ng five wins and fourteen lose. Malaking kawalan talaga itong si Ja Morant sa kanyang team at talaga nga naman na mahihirapan na makabawi pa ito at ngayon nga ay makakabalik na ito para maglaro sa team ng Grizzlies at sana nga ay makabawi pa itong si Ja Morant sa ilang game na wala siya. Siya ang isa sa mga player talaga nga naman na naging maganda ang karera sa N B A League, ang pangalang Ja Morant, at sana nga ay makabawi pa itong si Ja Morant sa ilang buwan niyang nawala sa liga. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.